Ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano tayo kikita dito sa LiveGood at bakit tayo angat sa iba. Ngayon pa lang uunahan na kita. Pag narinig mo to, sasabihin mo, too good to be true. Yes, kahit ako namangha, no, dito sa marketing plan na to. But do your own research. Hindi na naman tayo bata, no, sa network marketing. So guys, ipapakita ko na sa inyo, isa-isahin natin kung paano tayo kikita dito sa LiveGood. So we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Bukod sa na-enjoy mo yung murang products, meron ka pang income. Kung tutusin, pwede nang wag ibigay ni Ben yan eh. Ang na-enjoy mo na lang yung murang products, factory price, solve, solve, solve ka na ron eh. Okay ka na ron eh. Pero ang ginawa ni Ben, shinare niya sa atin, nag-, naglagay siya ng marketing plan. In fact, you can earn up to two thousand forty-seven point five zero dollars per month without even enrolling a single person. O kayong mga upline na nakikinig dito sa dati nyo pang kumpanya, how do you feel? Lahat ng tao nyo nag-earn ng two thousand dollars bawat isa. Lahat kumikita. E di masaya. Hindi yung ikaw lang ang kumikita. Ikaw na lang lagi ang nire-recognize. Ikaw na lang lagi ina-awardan. Yung tao mo, ano ginagawa mo? Mina-mindset mo lang para mag-stay. Pero wala namang kinikita. Kumakapit na lang kasi idol-idol ka nila. Mali. Minindset mo eh. Kaya nag-i-stay eh. Di ka ba naawa? Di na kumikita. Nag-i-stay. Hindi mo naman kayang ibigay yung bayarin niya. Kaya mo bang bayaran yung kuryente niya, tubig niya, pang-enroll ng anak niya, pangkain niya, pag nagkasakit yung anak niya? Wala. Hindi ganon. Ngayon, nakakita ng magandang opportunity. Aawayin mo, magagalit ka, mali. Huwag ganon. Ang downline, hindi mo pag-aari yan. Hindi mo binili yan. Yes, naging downline mo, pero hindi mo pag-aari yan. May sariling buhay yan. Kung makakita yan ng opportunity kagaya nito, irespeto mo. Kasi ang relationship, guys, okay, is hindi po pera-pera. Ang totoong relationship, kahit hindi na kayo magkasama sa isang kumpanya, magkaibigan pa rin kayo. Yun ang genuine na friendship. Hindi yung pag hindi mo na downline, kaaway mo na. Oh, eh di kitang-kita yung kulay mo. Mahal mo lang siya kasi kumikita ka sa kanya. Nagigets niyo po? So, sorry ha kung bakit uh, naisingit ko yung mga bagay na yan. Kasi realidad yan eh. Nangyayari po yan eh. Oh. Tama po yung naririnig nyo. Kikita kayo rito kahit wala kayong enroll. Pero ba't di ka mag-e-enroll kung mas malaki pa kikitain mo? Oh. Six ways to earn tayo. Okay, so shortcutting ko lang.
Weekly fast start bonus, matrix commission, matching bonuses, retail commission, influencer bonuses, and diamond bonus pool. Una, weekly fast start. Saan ka nakakitang fast start bonus? Direct referral hanggang tenth level. Direct ng direct ng direct ng direct mo, may kita ka pa. Wala. LiveGood lang ang kaya magbigay niyan. Second, sino ang company na kaya magbigay ng fifty percent? You can earn fifty percent fast start bonus from your referrals. Ibig sabihin, kung ang, ang membership thirty thousand, kaya mong ibigay fifteen thousand ng company? Wala. Sa atin guys, may nag-member sa'yo, forty-nine point nine five dollars. Meron kang fifty percent, twenty-five dollars. Eh dalawa nag-join sa'yo, another twenty-five dollars. fifty dollars, bawi ka na. Yung forty-nine ninety-five mo, bumalik agad sa'yo, dalawang tao pa lang. O sino ngayon ang sasama ang loob sa'yo pag sinama mo rito? Wala. Kasi kung bawi lang, ang daling makabawi rito. Dalawang tao, bawi ka. Eh kung sampu nag-join sa'yo, two hundred fifty dollars. Eh di may pambayad ka na ng subscription ng two and a half years. Nagigets niyo po ako? Okay? Guys, tayo lang nagbibigay ng fifty percent. Ang daming kumpanya, ten percent lang, twelve percent ang fast start bonus nila. Diyan pa lang, panalo ka na rito eh, kay LiveGood. Okay? So, ang, ang, ang LiveGood, twenty-five dollars bonuses on every referral ang binibigay. Ito matindi. No auto ship. Hindi ka pipilitin na bumili hundred, hundred Q B, hundred points requirements para makuha mo yung commission mo. Walang ganon. Basta may in-enroll ka, on the following Friday, kuha mo na yung commission mo. No quota, no volume requirements, no obligation to buy, no obligation to sell. Wala na, dyan pa lang, masasyak ka na eh. Bakit? Hindi ganyan ang nakagisnan mo na kumpanya. Tama. O dahil sobrang ganda, ano ngayon sabi mo? Ay, scam yan. Paano naging scam? Anong basihan mo para maging scam? Nagigets niyo po? Di ba? Nagiging mababaw ka ngayon dahil nakakita ka ng kakaibang atake. Kasi nga nakasanayan mo yung traditional na network marketing. O ngayon, explore natin. Bakit ka kikita ng tenth level? May mga rank kasi yan. Bronze, silver, gold, platinum, diamond. Pagka bronze ka hanggang second level, meron ka pang kita. Recruit ng recruit mo, may ten percent ka. Pag silver ka, hanggang fourth level. Pag gold ka, hanggang sixth level. Platinum hanggang eighth level. Diamond hanggang tenth level. O, nakaisa na tayo. Ito yung exciting na pag-usapan natin. two by fifteen matrix, monthly commission. Ano ba yung two by fifteen matrix? Power of two lang yan, guys. Huwag kayong malilito. Di ba? Merong power of three, power of five. Ito, power of two. Ibig sabihin, bawat isa sa atin, may dalawa kang direct. Kahit hindi mo recruit, lalagyan ka ng company. System ang naglalagay. Kaya dito, hindi na mahalaga kung nakuha mo si ganito, nakuha mo si ganyan, hindi napunta sa iyo yung dati mong downline. Kasi ang goal lang ng matrix, mabuo yung two by two. two times two, four times two, eight, sixteen, thirty-two, sixty-four, one twenty-eight, two fifty-six. Yun ang matrix. All members are placed in the two by fifteen. When we say all, buong mundo. Buong mundo, guys, mapupuno yan. Yung mga tao sa taas natin, aapaw yan. Sa ayon sa gusto mo, matatapunan ka rito. Pero ang unang mag-i-spill over sa'yo rito, yung direct sponsor mo mismo, kung masipag yan.
Okay? So the sooner you lock in, the higher you will be. Ano yung lock in? Ito yung nagbayad ka ng forty-nine point nine five, kasama ka na sa matrix. Kung ang tagal mo magdesisyon, ang daming taong lumalampas na sana nasa ilalim mo. Kaya mag-isip-isip ka. So, ang maximum ng matrix natin, sixteen thousand three hundred eighty-three point five zero dollars potential monthly earnings. So, pakita ko lang sa inyo yung matrix. Ha? Ganito po yan. Ikaw yan, yung orange, no? Nilagyan ka ng system ng dalawang tao. Hindi ikaw nag-recruit, ha? O, may dalawang tao ka. Spill over ng company, ng system. Tapos, first level mo yan. Ang next na lalagyan, yung dalawang mong tao. Tigda dalawa. Second level, apat na tao yan. Third level, walong tao. Fourth level, labing-anim na tao. Fifth level, thirty-two na tao yan. Pag umabot ng two by twelve hanggang twelve level, yun yung two thousand dollars every month kikitain mo. Kahit ilan lang ang tao mo, babayaran ka pa rin sa matrix. Tignan nyo yung chart na to para maunawaan nyo. Pag unrank, wala kang invite. Ang income na maximum na kikitain mo hanggang twelve level lang. Magkano? two thousand forty-seven point five zero dollars. Kasi yan yung pumwesto ka lang, nagbabayad ka lang ng subscription every month. Basta nakasubscribe ka. Every month, you receive commission. On the third month, doon magsisimula yan eh. Kasi yung unang buwan, fast start yan eh. Yung second month, lahat ng nag-subscribe buong buwan, babayaran ka on the third month. Ganun po yun. Okay, level one, dalawang tao lang yan. Ang binibigay ng company, two point five zero percent ng nine point nine five dollars and that is twenty-five cents. Kaya level one pa lang, may fifty cent ka na. Level two, apat na tao yan. Apat na, na twenty-five cents, that is one dollar. Ang level three, walong tao yan, meron kang two dollars. Ang level four, labing-anim na tao, meron kang four dollars. Ang level five, thirty-two na tao, meron kang eight dollars. Guys, kinumpute ko na kasi yan, no? So, level one to level five pa lang, you receive fifteen point five zero dollars every month. Meaning, yung nine point nine five dollars mo na subscription, binabalik din ng company sa'yo. Tubo ka pa. Tubo ka pa, fifteen point five zero. Tapos yung sponsor mo naman, may fifty percent sa fifteen point five zero mo. Kaya ang sarap mag-enroll dito. Ngayon, pag umabot ng level thirty ng tao mo, mag-bronze ka. Paano maging bronze? Mahirap po. Dalawang tao lang, bronze ka na. Asawa mo, nanay mo, o anak mo. I-enroll mo. Bukod sa bawi na yung fifty dollars mo, kasi may twenty-five, twenty-five dollars ka, hanggang thirteenth level ka na babayaran, four thousand ninety-five point five zero. Bronze and platinum. Ah, bronze and silver. Pag gold and platinum, hanggang eight thousand one hundred ninety-one point five zero dollars. And pagka naman po diamond, up to sixteen thousand three hundred eighty-three point five zero dollars ang binabayad ng company sa Matrix. Yan po yung maximum. Okay. Third ways to earn tayo. Matatapos na ako. Matching bonus. Ang matching bonus po up to fifth o five generation deep. Kahit hindi mo na direct, may kita ka pa rin. Ang matindi eto, dito, dito kami hindi nakatulog. You can earn fifty percent matching bonuses on your direct. fifty percent, yes. Kumita ng one hundred dollars yung direct mo, may fifty ka. Kayo ba sa old company nyo, ganon? Kung magkano kitain, may fifty ka? Walang ganon. Kumita ng five hundred dollars, may two fifty ka. Kumita ng one thousand, meron kang five hundred dollars. You can earn unlimited matching bonus every direct. Kaya ito, labanan ng direct to. Paramihan ng direct. Ang sarap mag-direct. Bakit? Number one, pioneer. Ang mura ng entry fee. Ang mura ng product. Ang ganda ng ino-offer mo. Ngayon ka pa ba mahirapan mag-direct? Eh yung mahal nga, nakakapag-direct ka eh. Katakot na katakot na pambobola ginagawa mo. Ma-close mo lang eh. Di ba? Eto, napakamura. Hindi mo kailangan mambola rito. Just tell the truth. Ayaw, di wag mo nang pilitin. Hanap ka ng iba. Okay? Qualify to earn from the referrals of your referrals and the referrals up to five generation deep. Now, bigyan kita ng simple computation and tip na rin. No? Pag pumasok ka rito, idamay mo na family mo, kahit dalawa lang. Nanay mo, asawa mo, o kapatid mo. Idamay mo! Kikita sila kahit di sila mag-recruit. Ipwesto mo agad pagka-join na pagka-join mo. Doon mo i-join sa link mo, ha? Hindi sa, long, sa link ng sponsor mo. Magiging bronze ka. May dalawa ka eh. So magkano ang maximum earnings mo sa Matrix? four thousand ninety-five point five zero dollars. Ngayon, yung affiliate member naman na family mo, tig to two thousand forty-seven point five zero dollars. Times two, that is four thousand ninety-five dollars. Eh, may fifty percent ka bilang uh, direct mo sila. That is two thousand forty-seven point five zero. So, ang total na income ng isang pamilya rito, kapag katatlo kayong nag-subscribe ng nine point nine five dollars, is around ten thousand two hundred thirty-eight dollars every month. Yan ang gusto kong gawing mission natin. Every Filipino people, tumaas yung antas ng buhay ng kanilang pamilya. At bawat O F W, one at a time, maiuwi natin sa Pilipinas. Makapiling uli nila ang kanilang pamilya. Grabe yung sakripisyo ng mga O F W. Akala ng mga kapamilya nila eh, magaan ang trabaho ng mga O F W ron. Hindi po. Yun lang malayo ka sa mahal mo sa buhay, napakasakit. Ang matindi, pag uwi mo, wala ka ng pamilya. Or hindi ka nakilala ng anak mo. So, yan yung mission. Gusto nating itaas ang antas ng buhay ng bawat Pilipino.
Pamilyang Pilipino. Guys, half million, malaking tulong na yan sa isang pamilya. Nakasubscribe ka lang. Ganyan ka-powerful ang subscription. Hindi na kinakailangan ni Ben na patungan ng mahal yung products. Pati produkto na i-enjoy natin, may pambili ka, mura. Hindi yung ang ganda nga ng produkto mo, di ka naman makabili kasi ikaw mismo namamahalan. O another example, one at a time. Okay? Nagde-direct ka pa isa-isa. O naka thirty direct ka. Kita mo pa lang sa referral, seven hundred fifty dollars na. Kung yung thirty direct mo kumikita ng six thousand dollars per month, magkano sa'yo kung nakikinig ka? fifty percent. three thousand dollars. Matching bonus. Multiplied mo sa thirty direct, that is ninety thousand dollars or five million every single month. Simple math po yan. Lakihan mo yung mental wallet mo. Pag hindi, hindi mo ito ma-absorb yung marinig mo sa akin. Sa ibang company, ang kumikita ng one million, two million, idol-idol na yon ng mga distributors. Tama? Dito ka lang makakita, ordinaryong distributor, ordinaryong nanay, tatay, kumikita ng five million a month, pero hindi mayabang. Kasi ordinary dito yan eh. O di ba nakaka-culture shock yung naririnig nyo ngayon? Ang tanong, kayang bigay ng company? Naku po, baka magulat kayo magkano kinikita ng company. Binabalik lang sa atin yung kalahati. O papapangitin ko yung example. Meron kang twenty direct na tamad. When we say tamad, walang plano mag-recruit. Pumwesto lang, pero naka-subscription. nine point nine five dollars every month. Di ba magkano kinikita ng nakasubscribe? Pagka nabuo yung two by twelve, kung nakikinig ka, two thousand forty-seven point five zero dollars. Magkano fifty percent niyan? one thousand twenty-three point seven five dollars. Multiplied mo sa twenty, that is twenty thousand four hundred seventy-five dollars or one point one million every single month. Ganun katindi rito, guys. Bakit kami one point one million? Kasi nag-enroll ka, nag-direct ka ng twenty tamad. E paano pa kung masipag yan? Kung masipag yan, hindi lang two thousand kitain yan. Gawin mo na lang four thousand. O de two million a month ka. <laughs> Simple math to eh. Simple mathematics. Kayo mag-compute. Sige, kung ano gustong computation ang gusto nyong gawin. Pero kailangan, no, naiintindihan mo to. Dapat mong makita na ibang concept na po ito. Club membership po ito. Hindi ito yung, <laughs> hindi ito yung old school ng network, traditional network marketing na nakagisnan mo. Itong logic na to. Today, less than one hundred thousand subscriber global sa LiveGood. Sabihin ko na, eighty thousand, mga ganon. Buong mundo na yon.
On the next two years, twelve to twenty-four months, there are five million subscriber in LiveGood. Nasaan kang part dyan? You're on the tip of the iceberg. Bakit? Nag-decide ka eh. Naniwala ka eh. Nakapwesto ka ng maayos. Eh, ang goal lang ng Matrix, mabuo yung, yung two by fifteen. Alam niyo ba kung ilang tao lang yung two by fifteen? sixty-five thousand. Yung, yung two by fourteen, thirty, uh, thirty-two thousand five hundred. Mga ganun lang po. Eh, million yan pinag-usapan natin, no? Ngayon pa lang, alam mo, sa, sa, sa one hundred thousand na yan, meron nang kikita eh. Grabe itong subscription na to. Eh, yung next three to five years, one billion subscriber joining sa napakagandang concept na to. Eh, yun ang hindi magandang concept, million ang nagiging member eh. Ito pa kayong napakaganda ng concept. Think about it, guys. So, I'm done. Kayo po ang magdesisyon.